Hello mga kapatid, once again, welcome! Sa mga bago pa lang sa aking channel, welcome! Sa sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay po kayo. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at ligtas sa lahat ng oras at malayo sa lahat ng karamdaman. Ano man ang inyong pinagdadaanan ay huwag nating kalimutan na may Diyos tayong buhay na handang sumaklolo sa mga may mabubuting kalooban at umiibig ng katotohanan, katarungan para sa masagana at mapayapang pamumuhay. Once again, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang minuto ng live broadcast ng mahal na Reyna Queen Helen Abdurajak hinggil sa mga matitigas ang ulo at patuloy na lumalakad sa sariling pamamaraan na taliwas at labag sa programa ng Reyna ng Southeast Asia, Sultana de Jolo Sulu and North Borneo. At para sa mga hindi nakakasubaybay sa mga mensahe ng Reyna ay nasa description po ang link para mas higit ninyong maunawaan. At para sa mga naliligaw na landas o patuloy na hindi alam kung saan susuling pero handang magpayakap sa mahal na Reyna ay welcome po kayo. Ngunit babala po sa mga namamangka sa dalawa o higit pang ilog ay mag-isip-isip po kayo dahil baka sa kakahanap nyo ng kagitna ay isang salop ang mawawala sa inyo. Madali lang po kayong matutunton dahil may mga nakabantay po sa mga platforms. Kaya isip-isip! Muli ay narito po at ating pakinggan. Akin lamang kinuha ang ilan sa video pero sabi ko nga po ang kabuuan ay nasa link sa description. Muli, narito at ating pakinggan ang Sultana de Jolo Sulu and North Borneo, Queen Helen Abdurajak.
Gusto kong ipahatid sa lahat na nakikinig, lalong-lalo na yung mga taong inis na inis na sa pagmumukha ko, nagagalit na sa bawat pananalita ko, at nayayamot na dahil ang tanong, ano kaya ang ibubulgar muli ni Queen Helen Abdurajak? Salamat at nandiyan pa kayo dahil ang kabilin-bilinan ko sa mga taga-ayos ko, bawat minuto, bawat araw na hindi kayo tumupad sa kasunduan, parusa ang siyang ibibigay. Salamat sa inyo, Malacanang, at napukaw ko na ang iba sa inyo. Salamat, Secretariat ng Maphilindo 2023, Dato Puga. This is the last warning.
The Royal Decree 115 has been spread all over the globe. Ang pinagmulan ng lahat ng kayamanan, ang royal family, ang Sultanato ng Sulu and North Borneo, kasama ang Sultanato ng Maguindanao. Hindi niyo mapaghiwalay po iyan. Ngayon, lahat ng gumagamit ng Maharlika, mananagot kayo. Dahil ginawa ko iyan bilang pain ko sa inyo para malaban ko ang kabalbalan, ang kabaluktutan ng ginagawa ninyo. Pinain ko yan. Jovelyn, this is your last warning. I tell you, ginagamit niyo ako? Ginagamit niyo ang pangalan ko? Ginagamit niyo lahat ito para lang saktan ako o saktan ang lolo na gumawa ng ating ginagampanan. Ang nagagamit ng Maharlika, pinain po namin lahat iyan mula noon magpahanggang ngayon. Dahil ang hindi niyo alam, ilalabas ko ang Federal Republic of Philippine Islands na yan mismo ang may-ari kasama ng Sultan of Sulu and North Borneo na siyang nangunguna sa pagbawi ng lahat ng kayamanan. Lahat ng Maharlika na pangalan, mula ngayon, hindi ko kayo uurungan. Ang Royal Decree 115, magpapatunay iyan. Warning! Caretaker President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Marami ka ng kasalanan kasama ang First Lady. Hindi ako natatakot dahil tapos na ang otoridad ninyo. Pag hindi kayo bumaba, ilalabas ko lahat. Kung hindi ko binabanatan yan for 3 years, ang Maharlika, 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 hindi man kayo makalabas. Pero ako rin ang babawi niyan. At ang hindi niyo alam, ilalabas ko ang Federal Republic of Philippine Islands. Huli kayo. This is the primary reason na kung bakit kailangan ko bigyan na kayo ng last warning. Tingnan nyo nga naman ang kapalaran. Politika, binigyan ng otoridad ng soberenya. Ang soberenya, direkta po yan sa pamumuno ng Divino Gobyerno.
Pero anong ginagawa ninyo? Maharlika, lahat ito, isa-isahin ko kayong ilista. Ipapatawag ko ang Security and Exchange Commission Director. Tingnan natin kung paano kayo lalaban. Mayor Amin Ututalum, ikaw ang kakarga ng kasalanan ng Sabah Stand Up, Zamboanga Stand Up, 44 Sapman Sacrifice, Marawi Siege, Paglas Stand Up, at lahat nitong namatay na MNLF, MILF, BIFF, Abu Sayyaf, lahat itong NPA. Ikaw! Dahil ikaw ang tumayo na hurado. At kung sinong packager ng BARMM, dahil matagal na dapat kayo, naging mabait lang ako. Nagpakababa ako mismo sa Sulu. Ngayon itong mga kasama ko, por Diyos por Santo, malaki ang respeto ko sa inyo mga kaka. Bakit nakuha kayo ng BARMM? Bakit kayo nagpauto sa BARMM? Dahil pera. Pera, pera, pera. Napakasakit. Ang hindi nyo alam, limpak-limpak yan na iniwan sa atin, pero hindi kayo. Hindi kayo ang pinili. Hindi kayo ang pinili ng kalangitan. Ngayon, tatawa-tawa kayo. Ngayon, yung taga Marinduque, ikaw, House of Bae, ang galing mo. Natuntun na kita. Tandaan mo yan, pati nanay mo, pati tatay mo na foreigner. Alam namin lahat yan. Iniisa-isa kayo. Saan kayo? Mas pinili ninyo yung salbahe, yung walang utak, yung mamamatay tao, dahil kayo ang claimants. Natuntun ko na kayo. Kayo ang nagsuporta sa claim ng Madrid, ng Spain. Pero isa-isahin ko rin nakapangalan dyan na nilista na claimants. Dito tayo magtutuos. Kaya packager, hindi nyo kilala si Queen. Hindi nyo kilala ang binigyan ng otoridad. Malaki ang problema ninyo. 2012 pa po ako tapos. Subalit ginamit po ng BARMM ang Blood Compact, kaya Justice Marvic Leonen, mag-usap din tayo. Mag-usap din tayo, Congressman Martin Romualdez. Mag-usap din tayo, BBM. Mag-usap din tayo lahat ng binigyan ng libro.
Akala niyo makakalusot kayo? Hindi. Dokumentado po yan, silyado, may libro po yan. Ngayon, nasaan yung mga coordination sa Malacanang? May records pa rin ako. Mahuhuli at mahuhuli kayo. Dahil yung nandyan sa record section, kaalyado pa rin ng Claimant Sultan, ng BARMM. Oo, huli pa rin kayo. Yung mga nasa Senado, sa Kongreso na nagtatawa, dahil kayo ay may poder, wala po. Paano ang sweldo nyo? Pero ngayon sa panahon ko, hindi nyo kilala kung sino ang mga kapatid ni Helen sa buong mundo. Hindi nyo kilala. Ang nakita nyo lang yung physical. Dahil yan ang kailangan nyo lang malaman. Pero hindi nyo alam. I am born a winner. And I will never allow anyone to mess out with my ruling. Pinapromisan ng milyon-milyon, hindi nyo makuha po yan. Unang-una, kwentahin ninyo. Paano kayo magkakaroon ng milyon? E wala ngang pera ang central bank. Sinabi ko na sa inyo, 2013, tapos na, pinalagpas namin. Pero ngayon, eto, makikita ng BARMM, wala, zero, dahil ang Malaysia mismo may utang sa soberenya. E paano kayo magki-claim sa Malaysia? Engot! Mga lawyers kayo, mga professional kayo, may pinag-aralan kayo. Pero saan nyo nilagay yung inaral nyo? Ang circulating money, may taga-pirma po yan. Reminding the packagers, saan yung royalty ko? Babalikan ko kayo, babalikan ko kayo. After September 16, 2013, lahat ng naprinta na pera, sino ang pumirma na sultan? Dati ang nagpipirma, presidente, dahil binigyan siya ng special power ng Sultan Sulu. Pero nung panahon after ng 1986, mula kay Aquino, si Ramos ang kinilala na Sultan of Sulu. Kaya nga yumaman, kaya nga nagkaroon ng konspirasiya. Ngayon, after nitong 2016, sino ang sultan niyo? Hindi niyo mahuli-huli si Alnas. Dahil kakontsaba ni Malaysia. Kaso si Malaysia walang magawa. May mataas pa sa kanya. At yan ang abangan ninyo.
O ayan, para po sa mga hindi nakakaalam, palibhasa ay inalis sa mga libro. Ang alam ng henerasyon ngayon, ang pinakamataas na kapangyarihan sa gobyerno ay presidente at sa hukuman ay Supreme Court. Pero hindi po. Dahil ang alinmang state sa buong mundo ay may tinatawag na soberanya at yan po ang payong ng buong kalupaan na kung saan ay divine justice o makalangit na pamamahala. Nasa mga nakaraang paghahari ng ating mga ninuno ay nandyan na yan noon pa man at may sariling kasaysayan na ginuhit. Inalis sa mga libro pero ngayon ay muling ibabalik. Kaya makikita natin dito kung sino ang higit na powerful and authority at kung sino ang makakapagbago ng sistema na kung saan ay matagal na umalipin sa buong sangkatauhan. Muli, maraming salamat po at mabuhay!